So hello guys, for today's video, ano kami, may tutulungan tayo, di ba?
For today's video, meron kaming bibling mangga. Ito na ako nakita kanina, uh, paglabas namin, na matanda na nagtitinda ng mangga sa labas.
Na, saan sa labas? Saan?
Diyan sa gate.
Ah, dyan sa gate. Oh, yes.
Yes. Kanina nga nag-training kami. Eh, wala naman akong pera ang dala, kaya hindi ako hindi ko siya nabilihan.
Oh. Pero nandun pa yon, nandun.
Oh, nandun pa yung sigurado ngayon. At saka sobrang init ngayon, naisip ko na bilihin na lang natin lahat ng tinda ni Nanay.
Oh, para, kaya puntahan na natin.
Hi, Nay!
Yes. Yes.
Ano, naka ano na? Naka, inano mo na? Kinilo mo na?
Ayun o, pinakilo lang doon.
Ay, nakikilo ka lang doon.
O ito, dagdag ko na yan.
Ay, nakikilo lang. Ay, nakikilo lang pala siya.
Oh.
Wala pala siyang timbangan.
Wala, ayan, kilo lang
Ah, wala ka palang timbangan, Nay.
Timbangan.
sa...
Nagdala pa naman ako ng timbangan. Pakita mo, Bonsai.
<laughs> Ay,
Oh. Oh, di ba?
Ito, dala pala ng timbangan, oh.
ganda!
<laughs> Bibili.
Oo nga.
Timbangan.
Oh, di ba?
Timbangan to.
Timbangan ng tao.
<laughs> Ilang, ilang kilo to, Nay?
Yan na, te.
Ilang kilo?
Ma, may dagdag. Ito, dagdag ko lang.
Ah, limang kilo lang yan.
Hmm.
Ah. Ano to? Si Sam, eh, sino nag-akyat nito? Puno niyo?
Ay, ikaw lang akyat to, Nay.
Ikaw mag-isa ang umakyat niyan?
Oo.
Yan pa daw, si nanay pa yung umakyat, eh.
Ako umakyat niya.
Nakaya mo akyatin yan, Nay?
Saan ba, saan mo nakyat to, Nay? Saan ba to?
Doon.
Banda?
Sa bukid.
Saan banda?
Sa bukid?
Saan mo?
Oo. Nandun papuntang San Pedro.
May anak ka ba?
Pero, dalawa.
Ilan anak mo?
Dalawa?
Ilan taon na sila?
Mga teenager na.
Nag-aaral?
Oo.
Lagi kita nakikita dito eh. Hindi ka na nagtitinda ng gulay?
Ayaw.
Walang puhunan eh.
Hindi ka na din nag, ano, nang, hindi kita na, hindi ka,
Wala. Palagkuha na yung kupan ng mga pagkain ng, ano yan, mga, oh,
hindi ka na rin nangongolekta ng baboy, pagkain ng baboy.
Oh, nang, nangongolekta pagtapos nito.
pagkain ng baboy. Ha?
Ay, mangongolekta ka. Magkano kinikita mo kapag nangolekta ka ng ano, pagkain ng baboy?
Wala, pagkain lang.
Ha?
Pagkain lang ng baboy yun.
Ay, akala.
Ay, may baboy ka?
Oo. Alaga, paalaga lang.
Ay, paalaga nila.
Pag binenta, binibigyan ako ng one five.
Ay, ganon, ikaw nag-aalaga, tapos one five lang natatanggap mo? Eh, magkano to lahat?
So, so magkano yung lahat?
Limang kilo yan.
Limang kilo.
O, timbang natin.
O ngayon, ha?
Timbang na natin. Timbang na natin.
O sige, timbangin mo. Eh, pili ka na eh kung sino magtitimbang nito.
Kasi, oh. Oh.
Ha?
Pili ka sa dalawa.
Oh, di ba?
Ikaw na lang.
Si Bonsai o si Vergel.
Ako, ako na lang.
Hindi na, ipapapiliin kita ngayon.
Ito.
Sino? Halika dito, be.
Tignan mo, ako o siya.
Ikaw na.
Sino?
Ikaw.
Sino na gusto mo magtimbang? Si Bonsai o si Vergel?
Ito, ito.
Sure ka na ba?
Sure ka na ba, Nay?
Hindi ka na mag-iisip.
Ito na.
Hindi ka ba?
Hindi na.
Sure ka na.
Sure ka na.
Siya na talaga.
Final na talaga.
Sure ka na ba?
Ito na.
Si Bonsai na.
<laughs> Oo.
Sige, sige.
Ay, magsisisi ka na eh kapag si Bonsai.
Hindi.
Sisi ka talaga.
Hindi ka magsisisi.
Hindi.
O sige. O, Bonsai.
Mabait, mabait yan.
Sige. Ano?
Buhatin mo to.
Buhatin ko.
Kasama yung kaing.
Oh, ikaw.
Yan.
Sabi Oo.
Sama ko to, ha?
Oh, sama mo na sa ano yan. Sa kilo yan.
Ito, hindi pa gumana.
Patayin mo.
Nagpakilo ka na rin, ah.
Ilang kilo lahat?
Ito, sit.
Ayan. Taas ka. forty-four, forty-four kilos point eight. <laughs> Tama ba?
Tama ba?
forty-four point eight. O sabi mo na forty-five kilos na eh.
Ayan, dito lang ka, dito lang ka.
Ate, kung ano itong gabi. Libre lang to, para kay nanay. Ilang kilo nga to? four, four, forty-four, hindi, forty-five, four point five kilos.
forty-eight. Ah.
Tapos magkano na yung ano nga, kilo nitong mangga mo?
forty.
forty pesos lang. Magkano yun? forty.
forty-five.
Tapos yung mangga mo, ilang kilo lang? Limang kilo?
O, lima kilo lang.
Ah, limang kilo lang yung mangga mo. Kaya lang, sumakay si Bonsai, kaya naging forty-five kilos. O, edi babayaran kita ng ano, forty-five kilos. Magkano yon?
Four, ah.
two hundred lang.
Ha?
two hundred.
two hundred.
two hundred lang. Hindi, yung forty-four kilos, forty-five kilos, ilan yon?
Ewan ko. Tama ko.
<laughs> Hindi ako magaling sa math. <laughs>
Ako, nabubo na din ako sa mat eh.
Ilang taong ka na?
Ah, ako po, twenty-three po.
Bata pa.
Ikaw na, ay. Eh, ikaw, ikaw na.
sixty-three.
Ah.
forty-four, ay hindi, forty-five, forty-five times forty kilos.
Tagal ko na kilala yan.
Ay, may one eight si nanay. Anay, forty, bale forty-five kilos kasama yung timbang ni Bonsai. forty-five times forty. Magkano ibibigay namin sa'yo?
one thousand eight hundred.
Ah.
Oh!
Yes,
Ah! Mamakdo kami ni Bonsai.
Ay, <laughs> ililibre ililibre mo si Bonsai.
libre pa. Libre pa ako. Dito nyo na yan, ay.
Iiwan kita doon! <laughs>
Ayan. So, meron si nanay one thousand eight hundred pesos.
Na, eight hundred. Ayan.
Ano, Bonsai?
Ayan o, one thousand eight hundred.
Kakain tayo sa McDo?
Wala. <laughs> Kagaya na naman ko.
Saan mo gagamitin ang pera, Nay?
Saan mo gagamitin yung pera?
Puhunan sa pagugulay.
Yay! May puhunan na si nanay sa paggugulay. May puhunan mo, Nay, sa paggugulay.
Thank you, ate. God bless.
Ayan o.
Welcome. Nay, dapat makita kitang ano, ha?
Ayan o.
Ha?
Dapat makita kitang magtitinda ng gulay, ha?
Oo, yes naman, ma'am.
Huwag mong...
Dito mo ilagay yung gulay mo.
Para...
Dito mo ilagay.
Promise.
Na, dito mo ilagay.
Para maka, para makaahon-ahon ka sa araw-araw. At saka ano ngayon eh, forty-three degrees ngayon, Nay. Kailangan mong umuwi ng maaga, baka himatayin ka dito. Mas mahal kung ipapa-ospital kita. Diyan na yung pera mo.
Salamat po. Thank you po.
Welcome, Nay.
Uh, salamat po sa inyo.
Uwi ka na, Nay.
Uwi ka na.
Oo, hindi pa ako nananghalian eh.
Ha? Uwi ka na, Nay. Pwede ka na magmakdo. Pero wag mo na isama si Bonsai kasi malakas kumain yan eh.